Eto na dyan.
Oh.
In our opinion, the accompanying financial statements present fairly,
Okay, sa kanilang opinion ay ha?
fairly, in all material respects.
Oh. Fairly patas.
Patas.
Oho.
Alam mo ba na nagre- nag-release na ng audit report ang Commission on Audit, Jen?
Yan na. Yan ang sinasabi ko.
Ha? <laughs> Ito na yun.
Oho.
Nag-release po, ha?
Bago yan?
Bago.
Oh.
Ito ay inirelease June nineteen, twenty twenty-five.
June nineteenth?
Ah, oo. Pero ngayon lang ito na sa publiko.
Ba?
Mm-mm.
Matatagal naman ata. Bakit uh, oo.
Mukhang matagal nga. Eh siguro ito ay dumaan pa sa masusing uh, pagsusuri kung totoo, kung tama, bago ipa, i-public.
Pagsusuri ng ano? Aba.
Ha?
Oo, oo, kasi matinding usapin yan eh.
Mm-mm. Oo.
Oo.
Alam mo ba na lumilitaw dito, ha? Ito, uh, doon na i... Ano ito eh? One, two, three, four pages to dyan eh, ha?
Four pages yung ano.
Four pages ito.
Okay.
Oo. Basahin ko na lang yung uh, bandang page three.
Yung, yung, meron ba sa tinatawag disposition yan?
Page three.
Sabihin, yung pinaka, ah, opinion.
Ah, ito, opinion na mismo. Oo. Pero halimbawa yung um,
Ayan. Ang tawag ba sa decision ng opinion ng ano? Ay, ano yan? Decision na ba mismo ng C O A?
Independent Auditor's Report.
Ah, okay.
Mm-hmm. Siguro hinihingi na rin ito ng Office of the Vice President.
Oho.
Kasi ito yung kanyang panglaban, eh, di ba?
So, hindi pa yan ang report. Kasi di ba parang ang C O A, meron din commissioner, commissioner, deputy commissioners, parang may en banc din ata yung composition ng C O A, di ba?
Eh, pero ito na, wala naman silang ibang audit na, hindi naman mag-o-audit yung en banc, eh.
Ah, sige, sige, sige. Oh, hindi, akala ko baka ganun din.
Di ba? Isasubmit lang ito. Ito na yon, Jen, ha?
Ayun, oh. Sige, sige. Oh.
Uh, we are pleased to transmit the annual audit report on the Office of the Vice President for calendar twenty twenty-four. Ayan, in compliance with Section forty-three of Government Accounting Code of the Philippines.
Yan, yan, sige. Oh.
O, tapos talo na tayo, ha?
Oh.
Kasi dito sinabi nila kung ano yung mga inaudit, eh. Lahat inaudit.
Ba?
Mm-mm.
Lahat sa tanggapan ni V P Inday o lahat ng uh, apat na rang...
Oh, la, la, lahat ng pondo.
Ah, okay.
Oo, pondo na kasi pinag-uusapan dito, ha?
O P, O V P, pati ba yung DepEd?
Mm-mm. Hindi, O V P lang ito.
Office of the Vice President.
Oo, oo.
Sige. Mm.
We have audited the accompanying financial state, statements of the Office of the Vice President, uh, which comprise the Statement of Financial Position as at December thirty-first, twenty twenty-four, and the Statement of Financial Performance, Statements of Cash Flow, Statement of Changes in Net Assets, Equity, Statement of Comparison of Budget, and actual amounts for the year.
Oh. Oh. Mm. Oh.